Meron pa?
Meron po. Bagong luto po.
Dilaw?
Puti, sir.
Masarap.
Dilaw po may isa pa.
Magkano?
Yung puti po, anim isang daan, yung dilaw, trenta.
Ay, yung dilaw.
Ha?
Yung dilaw.
Isa na lang eh, sir.
Sana lang?
Opo.
Tingin. Bakit na ibabaw?
Ito na lang po, sir.
Ay, isa na lang.
Opo.
Libre na to.
<laughs>
Hindi matigas to?
Malambot po yan, sir.
Saan galing to tanim nyo?
Hindi po, inaangkat ko lang po yan.
Tikman ko muna ah. O, tignan mo, kulubot na.
<laughs>
Ibig sabihin,
Yung puti, sir, matamis.
patingin.
Opo.
Ayun. Ito mga kabayan, oh. Nasa kaldero pa.
Opo, kaluluto lang, sir. Ito po, matamis na matamis po.
Ba't maliit?
Anim isang daan po.
Ha?
Anim isang daan po. Ay, akin na lang yung maliit lang. Ako naglagay nun.
Hoy, kain kayo. Tara, sama.
Kain po kayo.
Samahan nyo ko. Pakipulot yun nalaglag.
Pakisabay po rin ako.
Ito, meron pa to?
Opo, sir. Juice po.
Painom naman ako.
Opo. Dadagdagan ko, sir, para mas masarap.
Ha? Ay, mas masarap yung puti, oh. Oh, mukhang masarap. Ayan, oh. Kain tayo.
Wala, meron. Violet.
Mm. Lagkitan pa, oh.
Sir, kilala kita.
Ha?
Kilala kita. Lagi kita pinapanood.
Ay, hindi kita kilala.
Eh, kilala kita eh. <laughs>
Sino?
Si, ano. Basta natatanda ka na lang.
Hindi pala kilala eh. Kain tayo, mga kabayan. Cameraman ko, bigyan ko rin yung cameraman. Tawagin mo si Kuya Rob. Kain na.
Nakilala kita, sir, sa ate ko eh. Panagdagan na.
Tawagin mo yung ano, si Kuya Rob. Oh. Pababain mo. Bilangin mo yung kakain. Ay, nayon pala. Sige, Tino. Pangalan.
Naisip ko, sir.
Hmm?
Marami ka nang matulungan eh, sir.
Hmm?
Opo, yung mga mahihirap ng mga walang bahay, binibigay nyo.
Masarap. Matagal lang hindi nakakain ng nilagang mais. Hmm.
Napanood ko yun eh, yung... Yung sumakay pa nga kayo, ay yung ano, yung...
Ay, huwag niyo itapon yung pinagkainan niyo para bilangin natin ba malugi.
Yung nagpapaano, mga kulot ba yun?
Sir, kain tayo. Hmm.
Galing kayong Balanga, sir?
Opo. Pinuntahan namin yung mga mga kababayan natin katutubo.
Ayun. May, mahilig kayo sa ganun eh.
Ito yung, ah, ito na yung mission ko ngayon. Puro mga katutubo naman ngayon. Mm. Sarap. Mm.
Andun lang yung kuya ko eh, sir. Panay ka pinapanood nun.
Mm?
Pinagmamalaki ka pa sa akin. Sabi niya, marami nang natulungan niya. Kaya, nagbukas siya ng YouTube.
Sino?
Ay, ito din.
Pangalan?
Ay, natapos na. Umaano ka?
Ano na? Ito sa'yo. Yan lang. Mais pa.
Ah, mais pa po.
Mm.
Para kay sir pala itong nakalak.
Ilabas mo na lahat yan.
Ikaw pala yung natay nito eh, sir.
Oo, pakyawin na namin yan, mga.
Para makauwi na kami.
Hmm. seventy pesos na lang lahat yan. Di ba? Hindi pa kami nagla-lunch mga kababayan eh.
Inuna yung...
Ito na lang yung lunch namin. Mas masarap pa to. I think, ano, mas healthy ito. Shout out kay Tita Hanes.
Parang kami mali, ano eh. Lumakambal sa ano sa babal. Sir, pwede pa picture?
Hmm.
Oh, picture.
Alamin mo na pangalan ko, hindi mo alam, papapicture na.
Na-blanco kasi ako eh.
Francis Leo Marcos?
Hindi.
Hindi. <laughs> Nasimangot.
Wait lang. <laughs>
Isa pa.
Thank you. Yan, libre na yun sa ano, mais natin.
Kala mo, di kita makikilala, sir, ha?
Sino nga? Kilala daw, hindi naman alam pangalan.
Ano kasi ang pangalan niyo?
Hoy!
Kalimutan.
Dalawa na ako.
Baka mahulog.
Buto nyo.
Kahit malayo nga, sir, pinupuntahan mo eh.
Mm.
Kahit mm, tawid ka pa ng bundok, talaga pupuntahan mo.
Saan province nyo po?
Dito po.
Ah, dito talaga. Ano na to?
Hermosa po.
Hermosa, Bataan.
Hindi makakapaniwala yung ate ko yan.
<laughs>
Nakita niya yung picture.
Dito, dito, ang ganda ko.
Pagka pumapasyal ako sa ate ko, sir, bubuksan niya agad yung P V niya, yung YouTube.
Hmm.
Kaya pinapakilala niya sa akin. Alam mo pa to, ang dami niya natulungan nito, sabi niya. Kaya nakilala kita.
Ang batura?
Ito po, ito.
Wala.
Yung video, yung ano, yung tinulungan niya yung bahay, pinagawa niya ng bahay.
Magkano lahat?
May anak, papapakanak na ba? Wala nga yung asawa niya.
Papanganak na?
Oo, nagpapadini niya. Yung bahay niya, yung bahay niya medyo nagigiba na lang eh.
Si Step. Ate, isa pa. Meron pa?
Gilid. Babae yung Aita.
Ay, ta. Ah, doon kaila ano, sa Tanay Rizal yun. Yung gumagawa ng kababalaghan. Tama na.
Nagbibiro ka pang ano na, sir.
Hmm.
Paano pag gumagawa kayo ng mister mo, amo?
Hmm.
Na ano na yan, baka sumobra na sa...
Si kababalaghan.
Doon, sir, sa pa?
Mga kababayan, ito yung lunch namin. Late na po, pero solved na solved. Oh.
Meron po. Ay, ito po. three hundred lang po.
At three hundred, okay na yan. Sa'yo na yan.
Ay, thank you, sir.
Para ano, mabiyayaan ka naman. Na?
Thank you, sir.
Thank you.
Kuya, thank you.
Ayan mga kababayan, tapos na po. Shout out po kay Aling Rochel. Ayan.
Thank you, sir.
Salamat.
Ka sa akin.
Mm. Magdikit kayo sticker doon. Kat ha? Bye-bye ka ate.
Bye-bye.
Shout out mo yung ate mo nanonood kay Daddy Frankie.
Shout out kay Ate Tale Parungaw. Palaging nanonood.
Kay Daddy Frankie. Yan.
Daddy Frankie.
Shout out mga kababayan, lalong-lalo sa kababayan natin dito sa Hermosa, Bataan.
Hermosa, Bataan.
Ayan. Sa tindahan ni ate na mais. Pangalan mo ate?
Janet Salas po.
Janet Salas. Ayan. Salamat po.
Salamat po.